Okay, ito po yung aking ano, aso. Kawawa naman siya. Ah, bigla lang siyang nagka, nagkasakit.
Punta lang ako sa
Ah, bigla lang yung kanya, yung ganyan na kanya. Yung makikita niyo parang hirap na hirap siya. Hindi namin alam kung na-stroke siya o ano nangyari sa kanya, kung nakain ba siya ng tinik.
Nasaan na ba?
Basta biglaan lang ano.
Ano sabihin, ibig sabihin nito?
So kung may ganyan kayong experience sa inyong aso, ay kwan, uh, pakilagay naman sa ano comment section.
Nag, ano ka dun, oh? Sumuhan ka no?
Saka pwede nyo rin pag, uh, pag-pray yung aso para kwan naman siya, baka gumaling lang.
Sa dragon eh. Tinanong niya sabihin ko ito. Lipat-lipat.
So, ah, hindi ako kwan sa inyo, hindi ako hihingi ng anumang donasyon.
Nakakayod mo.
Yung isang, kung isa ka sa mga nanonood, wala akong hihingin na ano man, pero makakatulong ka na kung uh, magla-like ka sa video at magsusubscribe ka sa aking channel.
Sinabi ka hindi kawawa. Madukas ito. Kawawa pa.
Malaking bagay na yon para uh, makatulong sa pagpapagamot dito sa aking aso.
Ito naman.
Kaya sana uh, makatulong kayo sa ganong paraan. Mano, uh, mano, panoorin nyo lang siya at uh, mag-like kayo sa video, subscribe kayo para yung uh, yun lang yung, yun lang yung maitutulong ninyo. Wala kayong ibang gagawin. Malaking tulong na po yun para mapandagdag dito sa pampagamot sa aso. Kasi kawawa naman ang lalo kung dog lover ka, uh, talagang maawa ka din sa talagang kalagayan niya. Kasi tingnan niyo, biglaan lang talaga yung pagkakasakit niya. Hindi namin alam kung anong nangyari sa kanya. So, ganyan, ganyan na yung itsura niya. Bigla lang, bigla lang siya nanghina. Kasi kagabi kumain pa naman siya. So, ayan. Ah, uh, uh, yun o, humihina siya. So, sana ano, makarecover pa siya. Kaya, yun, malaking tulong na yun. Uh, hindi ako nanghingi ng anumang donation. Yung, yung panonood nyo lang, pag-like nyo sa video, pag-subscribe. Yun na po. May yun lang po, maitutulong nyo na po yun para sa pag, uh, paggamot po sa aso ko. So, sana po makakatulong kayo sa mabubuting puso. Salamat.